Magbibigay lang tayo ng uh, comment dito sa isang napakagaling at napakaganda ng boses ng singer na to. So pakinggan natin.
Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na.
So,
Ikaw lang ang sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus.
so tingnan nyo ha, ang kamay niyan, dalawang daliri lang yung pinapagana niya, yung ganito lang oh. Pero ang galing niya talaga, sobra. Napahanga ako dito, pakinggan natin.
Kahit may suliranin man, lagi kang aawitan, ikaw lamang. Kahit kailan, di ka nagkulang, biyaya
Eto ha, napansin ko, sobrang linaw ng ano niya no, yung pagpindot niya, as in walang sayad talaga. Wala talaga tayong sinabi dito. Pakinggan nga natin uli.
mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo'y sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man.
Ayun, sobrang napahanga talaga ako dito sa galing nito. Isipin mo na lang yan ha. Pero napansin ko, akala ko ito lang talagang dalawang ito. Yung isa palang kamay, andoon yung may sleeve niya, yung ganito. Pumipindot din pala yun. Pagmasdan nyo mga kaibigan. Yun, doon nagtatapos yung ano natin. Pero napakagaling. Anong masasabi nyo? Comment nyo dyan sa baba. Kailangan talaga practice kung ano ang gustong gawin sa buhay. See ya!